Oo nga, saglit lang. Maganda yan. Yan, maganda yung view na yan. Yan. Ngayon guys, may naisip akong kalokohan. Ah, di ba nga lagi akong pinaprank ni Baysok nyo ngayon, siya naman ang ipaprank natin. Ngayon, yayain ko siyang mamasyal. Hindi niya alam na ipaprank natin siya.
Be, tara na! Alis na tayo!
Ayan, tingnan mo si Baysok nyo, nakabihis na. Hindi niya alam.
Sirain na sila mama.
Prank natin siya, huwag kayo maingay. Nakapurma baga siya.
Bilisan mo! Oh, may pabidyo-video ka pa, kala ko ba mamasyal tayo?
Oo nga! Bakit? Ay, ano naman?
Ha?
Ano naman?
Eh, patay mo na yan.
Siyempre. Eh.
Okay.
Ayan na si Baysok ninyo. Oh, oh be, picture mo na, be. Picture, yes. One, two, three, go. One, two, three, go. Oh, ganda ng view.
Wow.
Mga guys, ang ganda.
Bilisan nyo!
Oo nga.
Video!
Eh. Dito sa Tinipak po ito mga guys.
Oh, picture.
Oh, one, one, two, three. One, two, three.
Bilisan mo naman kasi.
Oo nga. Alam mo, hirap ng daan eh. Matalisod pa ako dito. <laughs> Ang init. Dito tayo mamamasyal sa Tinipak. Picture. One, two, three. Dito kami oh. Magandang picturean. Dito ka. Saan mo? Maganda dito. Picturean mo ako.
Sandali lang. Sandali lang.
Picturean mo ako.
Hey.
Baby, dito bi oh. Picturean, maganda picture.
Okay.
Dito ay. Okay. Ayusin mo.
Okay naman na.
Pa. Kunwari nakaganyan.
Be, doon ka, be, oh, pipicturan kita.
Saan?
Diyan. Doon sa pinicturan ko.
No?
Oo, dyan, maganda dyan. Sige. Diyan, banda. Be, ganyan, ganyan. Picture. One, two, three.
Ganda?
Oo, ganda. Medyo, ano ka, side view.
Ah.
One, two, three. Pa. Pa. <laughs> One, two, three. Yung tiyan palit-lit. Sobrang laki naman ng tiyan mo ay. One, two, three. Talikod kang kunti. Diyan. Diyan maganda ang view. Tumalikod kang kunti at mas maganda ang view.
Oh.
Tapos turo ka dun sa ano. Turo ka ba?
Ha?
Ayusin mo. Yan.
Ganda?
Tapos, oo, yan, yan.
Ganda? Oh.
Wait lang ha.
Ito ko na.
Oo nga, saglit lang. Maganda yan. Yan, maganda yung view na yan.
Ah.
Yan.
Ano ka ba?
Oh!
Para naman itong tanga ay.
<laughs> Bakit?
Iwan ko sa'yo.
Di ba sabi mo maligo ka?
Para kung iwan ko sa'yo.
Oh, bakit? Ay, di ba nga sabi mo maligo? Ay, dito na nga, ay maganda nga ang view.
Sabi mo picture.
Picture. Ay, kasama na nga yun. Bakit?
Iwan ko. Para kang uh, buwang-buwang.
<laughs> O, di ba? Oh, malamig.
Eh bakit mo ko tinulak?
Eh, bakit naman? Ay, para makaligo ka.
Maliligo ko lang kanina.
Oh.
Grabe ka naman.
<laughs> O, ma, di ba maano? Tanggal ang init.
Sa'yo?
So, oh, magagalit ka. Tapos pag ikaw naman. Oh, saan ka pupunta?
Puro ka kasi prank-prank. Hindi, hindi naman natin usapan na magpa-prank.
Oh. Ay, kaya tinulak lang kita para makaligo ka din. Oh, ba't ka magagalit?
Tara na tayo. Puro ka kalukuhan. Kasar ka.
Ano? <laughs>
Tara na.
Eh. <laughs> Oh, saan ka na?
Uwi na.
Oh, mamaya maligo pa ako.
Ewan ko sa'yo. Bahala kayo dyan. Dapat ka nagbihis mo pa ako tapos eh, ganun lang gagawin mo.
Ay, prank nga, di ba?
Prank? Di ba sabi mo mamasyal tayo tapos wag ganyan ang gagawin mo? Para kang...
Oh, pag ikaw nga nagprank sa akin, hindi nga ako nagagalit.
Hindi naman usapan na magpa-prank ngayon eh.
Oh, tapos ngayon, uh, gagalit ka rin ko. Mas, mamaya na ng init.
Kayo dyan.
Sabi mo ang init-init, wala pa akong kuwang payong. Hindi ko pa nakuha yung payong. <laughs> Ayan, si Baysok.